Pag mayroon tumawag, yun ang hakutin mo. Tumawag.
O, pag nakaya ko hindi. Kung isa lang, hindi pa natin kukunin.
Isa lang.
Tayo mag-iikot. Yung mga tumawag lang, kailangan sabay-sabay. No?
Oo.
Tutok talaga tayo dun kay Amog. Kung may tawag. Kung sa isang linggo, babanat lang tayo ng 2 araw, oh, di ba?
Oo.
Tayo na natin lang mahinog na mahinog. Di ba ngayon, September, October, November. Parang ano na yun, ah. December, may tumataw na December eh.
Hataw na, hataw yan sa December.
Bakit na naman kasama niya mo sa trabaho pag sa ano, pre?
Ha?
Biyahe?
Oo.
Nakakabwisit na ako eh. Hindi na ako kumikiko eh. May trabaho na tayo, nakatayo, nagsiselfon-cellphone pa, oh, no?
Oo nga eh.
Tapos yung motor nandito, doon nakaharap, yung isa dito nakaharap sa likod. Senyas, pero doon sa harap nakatingin.
<laughs>
Wala, nagtatrabaho lang wala sa sarili, no?
Wala eh.
Yung mga sako, hindi na makawala sa sako, lagi naghahanap ng pagkain.
Loko rin tao na lagi tulog tulaga.
Oo, hindi naman tumitira, kala mo may tira palagi, no?
Lalo tumitira eh.
Bibili niya kasi talaga yung motor doon sa ano.
Saan?
Sa Kilawan ng Santa Mesa. 35 daw yun.
Ganda.
Ganda na talaga, set up na, barkada ni kumpare ni Wilson. Puro ano lahat ng pyesa. Racing boy.
35. Sabi ko, tanga na, bibili mo na yung motor, di mo muna kaya unahin yung lisensya mo. Akala mo, mura lisensya ngayon.
Oo. Dapat inuna mo na yung lisensya niya.
Kung ako nga eh, naghabol na yung motor eh. Baka naghabol na lisensya, puta na, 14 ginastos ko lisensya ko ah.
Mahal na yan. Dati.
Busy nga ako, ninayayayaan niya pa ako dati pa eh. Hindi ako sumama sa inyo eh, no?
Hindi ka sumama sa akin. Niyaya nga kita eh.
Michael, Undoy, ikaw.
Yung niyaya kita, 150 pa lang yun. Eh ngayon,
Ano, 14 nga ginastos ko. 4,000 yung student, 10,000 yung ano, antro. Tapos 5 years lang.
5 years.
Ah, 5 years yun sa akin.
Oo. Sunod rin niya yan, ano na.
10 na, no?
Oo.
Oh, imposible naman ako magkabayo dito. Puro crossing lang ako eh. Crossing, Quiapo, Quezon City. Bihira lang ako mag Quezon City.
Dapat inuna yung lisensya kasi hindi niya madala yung motor niya.
Hindi, ikakargo lang daw niya yung motor niya. Kakargo nga niya eh, pagpunta ron sa pier, no?
Oo. Sabagay.
Oh, pwede na naman iutos pala sa'yo yun, no?
Oo.
Magkaangkas kayo papunta ng pier, tapos sa pier na kayo pa uwi, no?
Oo.
Hindi pwede yun. Pag kinargo, kailangan walang gas yung motor eh.
Ha? Mayroon.
No?
Mayroon.
Meron ba?
Oo. Ay, wala.
Kailangan nga wala, isang masasakyan nyo, man yun.
Wala yan.
Tanggalain yung sasakyan ni Dudong. Tanggalan niya ng tangke, no? Tanggalan niya ng laman ng tangke, no?
Oo.
Pare ko, yung pag pumunta mamaya, nadala ko na yung planta ko, pre. Pag ganyan na ganyan ginawa mo sa akin, di ba? Iniitik mo ako, sabi ko, gago ka. <laughs> Pag yung ulan na ulan na, papasukin na estudyante. Half day ang pasok. Ngayon, walang kaulan-ulan, walang pasok ang bata.
May bagyo. May bagyo nga.
Baka mamaya pa daw.
Ewan ko lang.
Super typhoon daw, medyo uwi.
<laughs>
Mga kumuha ng ayuda, mga nakasingle na. Bicycle kasi traffic eh, no?
Oo.
Oh, andito na tayo sa mga tropa. Yan, tropa. Ay, ang mga tropang gangster. Ito, oh, ito, wala pang ligo to.
Yeah. Vlogger.
Bisayang ibanag. Mga bilhin, nasa na? Puti mo, ma.
Gagalit ba ng teacher mo?
Parang pinapahinto lang ako sa trabaho eh.
Malamig yan.
Buti pa tuloy ang karton, hindi bumababa.
Malamig.
Coffee ko black nga mo. Tsaka light.
Ayan o.
Kaya, tulog na.
Ba't may pasok na si Maymay? Ha?
Ay, bayad na ako na, yasa ko na ba?
May tubig sa akin eh.
Okay na ba yan?
Saka gamit na. Yung tubig kanina.
Saan? Pinupost mo sa YouTube yan?
Hindi mo tawagan cellphone mo, ma.
Hindi mo tawagan, tagal namin na. Tawag tawag. Ah, yes! Oh. Saan bote mo?
Nandun na.
Mayroon pa.
Hindi mo lang ko para makakuha.
Ha?
Para makakuha na ngayon, para ano.
Meron nga. Ilan?
Dalawa.
Dalawang malaki?
Ano?
Huwag mo na ipahinto, nandun yung dalawa ko eh.
Dalawa, lights. Oh.
Kung ayaw.
Lights.
Bayad ka dyan?
Camel. Oh.
Order-order ito, wala ka pa bayad.
Ano ba sa'yo pa
Order-order ito, wala pa bayad.
Nagagawa dito. Ako dadala yan doon.
Saan? Mamaya na! Ikaw magdadala?
Pakuha ko dito.
Kukuha mo na lang. Kung drive-drive ka dito, wala ka pa naman lisensya. Ito mga bangka ka dyan.
Dayo! Hanap buhay na ako si Dayaw. Baka na maintindihan ko eh.
Babalik naman yan, ma'am. May po yung ano.
Payo. Ang kaibigan.
Marami?
Hoy! Hoy! Salamat sa babae ah! Kung ano sa nanay yan.
Ha?
Kung sa mama mo!
Patapusin mo wala, hindi pa tapos ata yung oras eh. Kaya na, patapusin mo muna yung oras.
Ano yung tubig yan?
Sige nga sa ni ka Wilson, nangingingi ka malamig eh.
Kala ko,
Balik ko na ron.
balik mo na doon.